Ihaw-ihaw lang po na tayo ngayon. Ngayong araw ng Sunday. Yan po. Ayun pa. Ito pa yung <laughs> kasama. At meron kaming pang pangbudbud sa ano, pag inihaw. Ito yung aming ipapahid. Ano to? Toyo. Oyster.
Oyster. Oyster yan.
Yun. Sarap naman yan. Pakasarap naman yung ating ulam na yan. Ulam tapos ay matitira.
Ano?
Pwede ipulutan.
Manginginom ka.
Ah, uh, iinom pa. Pagka kinulang sa pulutan, meron pa ritong ano.
Ite.
Ito pa, meron pa kami pagpulutan pag kinulang. Ayun, oh. Yun! At saka, hindi yan, hindi yan. Ito, ito, ito. Chu! Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, pulutan po yan. Wala ka, konti na lang ang lilinisin yan. Dalmatian. Dalmatian pala, Dalmatian. Ayan, batik. Batik-batik na aso yan, Dalmatian yan. Ayan. Uy, paano na yan? Um, tumpok-tumpok naman yung pagka, ano mo, pahid mo.
Di yan.
Dapat kalat. Ito ay. Ayan o.
Wala kasi ano eh, brush. Maganda pag brush.
Diskarte lang yan. Kahit kutsara pwedeng ikalat yan. Oo. Kamayin ko nga yan eh. Mamaya pag kumain ako, kinakamay ko yan. Talaga. Sinabi mo pa. <laughs> Dito kami nag ano ngayon, nagluluto, nag-ihaw sa aming ano, aming uh, kubo.
Kubo-kubo na.
Hindi pa, wala pa naman kubo eh. Ano yan eh. Ayan o. Ang aming rene-renovate na uh, bahay. So, gumawa kami ng ano pala kanina. Ng ano, tawag nito, yung C R. Ayan o, inisintada ko. Itong mga iti ko, napakakulit. Pag, pag pumunta ko rito, nagtatakbuhan. Ito po yung aking kinakalikot kanina, kinukutingting. Oh, matigas na. Oh, matigas na oh. Kanina lang yan, mga kamix. Yan. Ayan po, malit lang siya. Kasi ginawa kong dalawa. Ito po yung isa. Yan oh. Nakalutang pa yung uh, P V C niya.
Tapos ayun yung may abang na ng gripo, ayun, no? Tapos dito, gagawa pa ako ng abang ng gripo. Ayan. Tapos dito, dyan, gagawin ko yung kwarto dyan. Ulan, umuulan. Dito tayo muna. Silong muna tayo sa ating uh, natitirang bubong. Hindi ko muna binaklas para may masisilungan naman. Yan mga kamix, ang ating ano ngayon dito. Sa araw ng linggo. Kahit linggo, gumagawa ako dito sa bahay. Kahit hindi naman linggo, basta walang gawa sa labas. Dito muna sa bahay tayo. Ayan. Ayan o, tuwang-tuwa yung mga itik ko kasi umulan. Paborito kasi nila yung tubig eh. Malayo kasi dito sa, ka, sa ilog. Kahapon pa itong ulan na to, no?
Oo.
Okay. Yan. Luto na tayo. Malapit na maluto. Malapit na maluto ang ating uh, ulam na may kasamang pulutan. Okay. Bye-bye.